Bangkay niyo na iniimbestigahan ko dito.
Alam mo, Matt, kung wala ka sasabihin maganda, mabuti pa siguro, sara mo na yung bibig mo. Tao ko yan.
Nandito kami ngayon sa Timog Avenue Corner.
No.
Uy! Corner na ba to?
Madre de Cacao.
Corner Madre de Cacao. Ano Madre de Cacao?
Madre de Cacao ang labanan. Tignan mo. Yun oh.
<laughs> Hindi ka pa rin nagbabago, no, Matt? Hanggang ngayon, tili ka pa rin ng tili.
Alam mo kung wala lang tayong pinagsamahan, pinatulan na kita.
Sir, sobra na yan. Masyado na tayong nilalait.
Hoy, kung hindi mo mailalakas ang boses mo, tumahimik ka, ha?
Puro panglabas lang naman yan eh. Bulok naman ang loob. Gusto mo tayo na lang eh.
Ano, papalag?
Ano mo, labas mo.
Kapitan, easy ka lang.
Tingnan mo si Bobby, oh. Ayan, oh.
Labanan ng pulis sa pulis.
Oo nga, parak sa parak.
Oh, di ba? Magandang scoop to.
Oo, headline sigurado to.
Ayos to!
Ano ba? Para...
Ikaw ang...
Liga, liga!
Liga, tara!
Tara, tara!
Ano? Itutuloy ba natin?
Patulan mo yung kasukat mo.
At ikaw naman, Alex, kung hindi mo kaya suhituhin ang mga alaga mo, itali mo.
Sir, ano ang problema?
Magpasalamat ka dahil sa susunod, tutuluyan na kita. Ah, sige. At tama na ang palabas na to. Baba niyo na yung mga baril niyo. Para tayo mga bata nito. Kasama naman tayo sa trabaho. Ah, Alex, mauna na kayo. At kalimutan mo na yun, ha?
Tayo na.
Sir, ano ba talaga nangyari?
Sir? Wala naman. Meron lang kaming hindi na pagkakaunawaan. At kasama naman sa trabaho yan. At si Kapitan, eh, nagkakaiba lang kami ng paniwala.
Sir, kaya ako sigurado kayo naman ang headline sa periodiko namin bukas.
Bilib talaga kami sa inyo, sir.
Maraming salamat naman kung ganun.
Sir, eh, sige po.
Ang bilis talaga, sir.
Kasama sa training yan eh. Mauna na kami, ha? Ah, sige.
Sir, sir, ang galing naman niyo, sir.
Thank you.
Okay.
Hoy!
At mga kaibigan, dito po nagwawakas, ito po si Matt dito sa
at Jeff Bagsik!
Uy, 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 uy! Ako na una! Ako na una, ha? Alis na nga dito. Ayan! Ako na nauna sa'yo! Ako na una! Ang kulit mo, ah! Hoy, kalbo! Hmm? Walang buhok. Ako na una! Eh, ayan. Matigas talaga ulo mo, ah! Hmm? Masakit yun, ah! Aray, masakit na yun, ah!
Pardo! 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 Pardo!
Hindi nga, makikiraan lang ho. Kilala ko yun ah.
Sige, Pardo! Sige! Tulungan mo pinsan mo! Naku,
Pare, sandali. Pinsan ko yan eh.
Eh, saan nagsimula eh?
Eh, pinsan ko nga.
Oh!
Tara. Halika na, halika na. Tama yan.
Pupugbugin ko yan.
Tama na yan, halika na. Halika na, baka lalo ka lang mabugbog dyan.
Yabang! Kalbo!
Tara.
Ano? Ano?
Maligayang pagbabalik, boss. Mukhang nakabuti sa inyo ang bakasyon sa Amerika.
Ano ka ba naman, Rodrigo? Isang linggo lang ako nawala. Buong akala ko, may maganda kang balitang bibigay sa akin.
Hanggat walang ipinapadalang impormasyon ng dalawang tao natin sa Japan, hindi tayo makakakilos. Nakasalalay sa kanila ang mga plano natin.
Baka naman bumaliktad na.
Sir, walang hudas sa grupong ito, sir. Kilala ko ang bawat isang tauhan natin.
May naghahanap sa'yo. Ayun, oh.
Hi, baby.
Himala, naligaw ka ata.
Namiss kita eh.
Balita ko, nagsampa ka raw ng kaso.
Ikaw ba, Cisco?
Ako? Bakit?
Gusto kong malaman kung...
Mga Alipio! Mga Alipio! May away yung sa labas! Andun yung mga Villamar!
Sandali lang.
Nagkamali ka ng binabangga, Carding Villamar. Kahit na anong gawin mo, hindi ka pa rin po pwedeng pumareha sa amin. Kaya, kung ayaw mo maperwisyo ang pamumuhay ninyo, bumalik ka sa lupa. Halik!
Chong!
Baka gusto mo, ngayon pa lamang simulan ko na ang pamimperwisyo. Halik sa lupa! Halik!
Wag, Chong!
Wag, Chong! Wag!
Matapang daw. At may paninindigan ng mga Villamar. Eto! Isang Villamar, humahalik sa lupa! <laughs> Oh, nakapag-alis na tayong malas. Na tayo!
Tayo na.
Kung ako sa'yo, Villamar, uuwi na lang ako sa Maynila. At alisin mo yung lupa sa bibig mo.
Si Chona, si Danny. Lalamig itong pagkain.
Kanina ko pa tinawag yung dalawang yun eh. Sabi nila, mamaya na raw sila kakain.
Tawagin mo uli. May pasok pa mga yon.
Ano ba kayo? Dali. Kanina pa naghihintay eh. Hina.
O, maupo kayo. Kakain na tayo.
Sige ho. Wala pa akong gana kumain.
Ako rin po. Hindi pa po ako nagugutom.
Carding, kilala ko itong dalawang to. Pag merong gusto itong sabihin na hindi masabi-sabi, ayan, ganyan yan.
Dahil ba dun sa nangyari kanina? Sabihin ninyo.
Kasi po, hinayaan nyo lang bugbugin kayo ni Mang Braulio. Hindi po kayo lumaban. Hindi po kayo nakaganti. Ang dami pa naman tao nakakita.
Hindi ba nakita na unahan si...
Tsaka po, hinalikan niyo pa po yung lupa.
Alam kong nararamdaman ninyo. Alam kong napahiya kayo. Nasaktan kayo dahil sa pinabayaan kong masira ang pangalan ng inyong itay. Ipagpatawad niyo sana na nangyari yon.